Hi, mga kababayan dito sa Korea. Okay, start na.
Hi.
I'm Amor.
Annyeong!
Hi!
So, welcome to our podcast. This podcast is all about uh, sharing Korean culture and insight.
People who
Are learning Korean or are simply curious about Korean culture, like social issues, everyday life, seasonal tradition, and Korea's food, what they love to eat. And where are you from?
From here in Pohang, in Philippines.
In Philippines.
In Philippines, from Samar, but living in Bulacan.
Oh, you're from Samar!
Yes, Bisaya Waray Bridge.
San Juanico! Oh!
<laughs>
Naku! <laughs> Ano, Sugod, alam mo yung Maasin City.
Ah, parang narinig ko na siya.
Oh, Maasin City.
Ah, Oh,
Oh my God! Ah, Bisaya pala to or Waray.
Bisaya, oo. Waray, Waray.
What do you do for a living here in Korea?
In Korea, nagpi-freelancer ako, freelance. Sa morning dito, translator sa center.
Freelance.
Afternoon naman, sa Hagwon.
Okay. So, ano pong trinatranslate natin?
English or Tagalog into Korean.
Or English, English, Tagalog, and Korean.
Korean.
Okay. For how many years?
Last year lang ako nag-start, tapos matatapos na din ako this year kasi freelancer nga naman.
Oh, okay.
Contractual.
Speaking of uh,
What do you do for a Merong bagong programa ngayon ang South Korea. New President, new Nakita ko din
Yes po.
program,
ito sa Facebook at ah, nagsabi din yung kaibigan ko na meron ngang bagong program dito sa Korea na ano ito, te?
sa
Ah, ito ang tinatawag nilang this year Livelihood Recovery Consumer Consumer Coupon or 민생회복 소비쿠폰.
Paano, sino ba ang makaka-apply nito or sino makaka-avail?
Ang target, okay, ang target po dito ay para sa lahat ng Korean citizen including minors.
Lahat ng Korean citizens. So, Philippines saram, if hindi pa citizen, hindi makakuha ng
Makakakuha po sila as long as F six visa or Korean spouse sila.
oh, Korean spouse.
Kasi nga, oh, usually kasi ang mga 외국인 등록증 na may hawak or F six visa, meron silang tinatawag na, meron na silang full residence number or tinatawag na 외국인 등록증.
Because dito is for all citizen daw. So, yeah, for all person to all citizen.
Uh, for all citizens. Mm, pero as long as Korean spouse ka, asawa ka ng Korean, Koreano, pwede kang makakuha, maka-avail.
Oh, okay. So,
Makaka-avail din nito yung mga Janyo Ipguk Now, yung mga batang galing sa Pilipinas na nagpunta dito sa Korea recently lang, makaka-avail din sila.
Kahit hindi pinanganak dito.
Kahit hindi pinanganak dito sa Korea.
Oh, makaka-avail. Sabi ng asawa ko na hindi daw uh, pwede maka-avail ang matataas na sahod.
Yes. Depende siya sa income. So kung medyo mataas ang income ng ano nyo, pamumuhay sa bahay nyo, makaka-avail kayo pero sa first round lang.
Depende siya sa income. Sa first round.
Kasi uh, meron kasi itong tinatawag na first and second round, ilcha and icha.
Oh, okay. So, yung mga mababa ang uh, uh, sahod or
Okay. Medyo mababa ang income, makaka-receive po sila ng up to ushib umanon, pero depende pa rin to ha. Yung inuuna po nila dito para muna sa mga low income muna. After nila makareceive na sa mga ano, general na.
Ah, so general na. So dito, te, is may mga sortation.
So,
First line payment, may top ten percent or taxes taxpayer ba?
Mm, mga taxpayer, shibumanon malilist. Kunwari, dalawang anak nyo sa bahay, tat apat kayo.
Mm.
So, lahat kayo makaka-receive.
Mm. Oh.
Pero sa ilcha lang sila makaka-receive.
So sa one.
Makaka-receive din sila ng shibumanon sa ilcha at saka sa icha din, i- shibmanon.
Oh, so dalawa pala. May pinakamataas na sahod, kaisa lang.
Isa lang.
Isang beses lang makakuha. So yung pina-down, uh, dalawa.
Mhm.
First and second.
Dalawa and second.
Oh my God. <laughs> Oh, malaki-laki pala.
<laughs> Tapos depende pa rin sa income, depende sa budget, sa income sa bahay nyo, pwede silang makareceive sa first round ng samship manon, second round ship manon.
Oh. Ano to? Yearly, monthly, or isang beses?
Once lang. Once.
Once lang pala makakuha nito mga learners. Okay. So, saan po ba pwedeng mag-apply nito?
Ah, paano makaka-receive ng coupon? Pwede kayong pumunta sa online.
So, hindi pwedeng pumunta doon sa uh, uh, munisipyo para mag-register?
Sa mga local government, kagaya ng Dongsamuso, pwede kayong pumunta doon.
Oh, sa Dongsamuso pala, pwede kayong pumunta.
Mm.
May mga requirements ba or walang dadalhin?
Nas, usually, pag kukuha tayo ng mga requirements, di ba, nasa Dongsamuso naman lahat.
Okay. So, uh, so ang pag-a-apply pala dito din ng mga ganito is madali lang ba?
Madali lang, sobrang dali lang. Kung gusto niyo naman,
So, so hindi siya it takes months?
no, no. Kinabukasan, kunwari nag-apply kayo online via homepage kung saang bangko kayo, kinabukasan, maano na agad.
Ma, uh, ma-apply na kaagad.
Points siya. Mm.
Kasi, di ba, sa, sa Korea is isa-search lang ang pangalan, matitingnan na yung uh, salary ng asawa mo, kung magkano.
Yes. Mm. Mm, mm, mm.
So, uh, yeah, easy lang.
Basta may resident number ka.
Kasi dito sa Korea, iisa lang ang SIM card na ginagamit.
Mhm.
At uh, walang, uh, walang palit-palit ng number. Ang pera nito, te, saan masisend? Sa asawa ba or sa wife?
Sa card, kung saan, kung anong gamit mo na card. Kunwari, mag-apply ka gamit ang Card mo dito sa Nonghyup.
Mm.
Mag o, punta ka sa application ng Nonghyup, ah, sa homepage ng Nonghyup, i-apply mo ang ano mo, mag-apply ka ng tinatawag nila na 민생회복 소비쿠폰, doon na agad mapupunta sa card mo.
Oo. Saan ito igagastos? Pwede ba itong ma-withdraw?
Hindi, kasi point lang siya.
Ah, so point lang pala siya.
Mm.
So, pumasok siya sa bangko mo, pero hindi mo withdraw.
Hindi siya ma-withdraw, pwede siya mabili sa mga local businesses. Mga small, sa mga sijang, sa mga small local businesses, pwede siya mabili.
Yes. So, coupon lang. Paano yun papasok ang coupon, te?
Paano?
Oo.
Point siya, points. Papasok siya, may darating sa yung shibumanon, kunwari binili mo siya sa sa mart, may mag, kung magkano nagastos mo, may magme-message sa'yo.
Oo.
Ito ang nagastos mo, ito na lang ang natitirang, mm,
Ah! So, points lang pala ito at hindi po cash. Kala ko ma-withdraw kasi withdrawin na natin.
yes.
<laughs> Nag-iisip talaga sila na ito mukhang pera tong mga, <laughs> mga ganito.
<laughs>
So, <laughs> hindi mo siya ma-withdraw.
Mm,
Oh my goodness. So, pwede siyang gamitin sa pagbili ng gamot, uh, sa mga
gamot. Basta sa mga local business lang dito sa Korea, mga small and local businesses.
business. So, hindi siya pwede sa Costco, malalaking tindahan.
Hindi siya sa malalaki department store, hindi pwede.
Ah, hindi pwede. So, bibigyan ka pero may limi- limitasyon kung saan mo i gagamitin, igagastos.
Yes. Oo. Gagamitin.
Okay?
Yes.
At hindi pwede sa malalaking uh, uh, supermarket kagaya ng Costco, ano pa ba te, sa Bigwajom, department store, sa mga uh, locals only.
Mhm. Lotte Baekhwajeom, local business. Kasi ang purpose nito para masuportahan ang mga small businesses. Yes.
Kasi magkano yung pinalabas ng presidente ngayon na pera?
Ang budget dito ay thirteen point nine trillion won.
Wow! O, di ba? Grabe talaga ang Korea, guys, sa mga sa mga pera-pera at hindi nila ginaganon.
Mhm. Correct.
Release. Okay.
Okay.
Uh, date ba to kung uh, kailan or kailan mag-i-end ang programang ito?
Kailan ang ah, pwede kayo mag, mag-apply start ng July twenty-one hanggang September twelve.
So, September twelve, cut off na.
Cut off na, hindi na makaka-apply. Tapos magagamit nyo ang budget hanggang November.
Oh, may uh, may ano pala, may limit pala ang paggamit.
Yes, until this year.
Uh, Kaya kung uh, uh, marami yan, ibili na kaagad uh, kasi <laughs> hindi na yan, hindi na yan ma mabibili pa. So may cut off.
Mhm.
Kahit divorce pala at may card, uh, panalo dito.
Mm.
Makakuha ng coupon kahit hiwalay ng tirahan.
Yes.
Basta may uh, card lang na ipapakita.
Card lang. Mga may tanong ka pa.
May tanong pa ako dito. Meron ding ano te, additional fifty-one per person Will be provided for rural.
Oh, para sa mga rural, sa mga nakatira sa mga rural area, mayroon silang additional fifty-one.
So, this rural is from province?
Yes, mga province.
Ah. Kayo mag-register na kayo! Ano pa hinihintay nyo? <laughs>
So, wait lang, may share din ako.
So, July twenty-one ang start and then the end of September twelve.
Mhm.
Okay.
Tapos by birth year, last digit ang pag-apply nito. So, wait lang, nineteen ninety-one ka. nineteen ninety-one ka pinanganak, pwede ka mag-apply ng Monday.
Mm. Oh, may schedule pala. So, nineteen?
nineteen ninety-one, basta may schedule siya, is- isend ko sa'yo ang ano, nineteen ninety-one to nineteen ninety-six, Monday. nineteen ninety-two to nineteen ninety-seven, Hwayoil, Tuesday. nineteen ninety-three to nineteen ninety-eight, and, and nineteen ninety-eight, Suyoil. nineteen ninety-four, nineteen ninety-nine, Thursday. nineteen ninety-five and two thousand, Friday.
Oh, so may schedule pala by birth year.
Yes, may schedule. Birth year, last digit ng taon kung ano kayong pinanganak.
So, every ano week yan. So, kung uh, uh, napunta ka sa two thousand tapos mag-apply ka ng Monday.
Hindi ka papa-applyin. Kailangan sa Friday ka mag-apply.
Okay, ayan, may schedule ha.
Mm.
Sundin po ang ating schedule. Huwag po papunta doon kasi, nako, mamumura ka, day.
Pero kung online ka naman, kung online ka mag-apply, anytime.
Okay, anytime daw. So, mas maganda pala sa online ka na mag-apply kaysa mag-walk-in.
Yes.
Okay, yan lang po ang nakalap kong balita dito kay Amor. Ah, siya po ay officer dito sa Damunhwa Center, Pilipinas.
Thank you. Mm.
Kaya nakapanayam ko si Amor. <laughs> Ah, ayun lang po ang aming maibibigay na impormasyon patungkol sa coupon na ito at sana ay naliwanagan kayo. At kung may tanong kayo, pwede kayo mag-comment sa comment section. Ay ngayon na nilaan para ma-interview at maliwanagan din ng ating kababayan kung ano ito.
No worries. Mhm.
Kasi iba talaga ang uh, ang salita natin kung paano. Kasi kung asawa lang, walang masyadong impormasyon.
Mhm.
Mas maganda na yung Pinay to Pinay. Oh.
Pinay to Pinay, tama.
Pinay to Pinay lang to ha. Hindi po tayo pumunta sa English. <laughs> Kasi mahirap na yun. So kung may, uh, may kaibigan kayong English, kayo na po ang mag-explain.
Nabulol kami.
<laughs> Uh, kayo na.
I-translate niya na lang.
Yes, i-translate nyo na lang ang mga kaalaman nyo sa video na ito.
Yes.
Salamat, Ana! Ito ay may kasunod pa. So, follow, share, and like uh, uh, sa video na ito kasi marami pa po kaming content na gagawin, hindi lang po ito.
Yes.
So, annyeong! Bye!
Bye!